Magandang araw, narito ang latest update natin sa tropical storm na si Auring. So dito sa latest satellite imagery natin, makikita nga natin ang sentro ni Auring ay nasa dagat pa rin sa silangang bahagi ng Mindanao. Subalit yung makapal na ulap na dala nito ay umabot na nga sa ilang bahagi ng Kabisayan at ng Mindanao. Dagdag pa dyan yung umiiral na amihan dito sa natitirang bahagi ng Visayas at sa buong Luzon. Kanina alas diyes ng umaga, ang tropical storm na si Auring ay tinatayang nasa layong three hundred thirty-five kilometers ang layo, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay ni Auring ang lakas ng hangin na umabot hanggang sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso naman ay aabot hanggang eighty kilometers per hour. Halos hindi kumikilos ang bagyong si Auring sa kanyang kinalalagyan, subalit within a twenty-four hour period ay inaasahan naman natin ito na tutungo dito sa may bandang Eastern Visayas area. Ang amihan ay umiiral pa rin dito sa Luzon at natitirang bahagi ng Kabisayan. Sa sobrang lakas ng bugso ng amihan, nakapagtala po tayo ng pinakamababa sa Baguio ngayong araw ng nine degrees Celsius lamang. Samantala dito naman sa Science Garden, Quezon City, umabot naman ng nineteen point three degrees Celsius. So mas mababa pa po dun sa naitala natin noong nakaraang January thirty-one. So balikan po natin ano nga ba yung senaryo na inaasahan natin sa tropical storm na si Auring. Dahil sa inaasahan natin na pagkilos nito patungo nga sa kanlurang bahagi or silangang bahagi ng Kabisayaan, nakataas pa rin ang warning signal number two dito sa mga areas na nakakulay dilaw po, no? Sa central and southern portion ng Eastern Samar at maging dito sa Dinagat Island at sa Surigao del Norte kasama yung Siargao at Bucas Grande Island. So itong nabanggit po natin mga areas na ito, makakaranas pa rin ng masungit na panahon at maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan. Yung mga naka-highlight naman na blue, ito yung mga lugar na may warning signal number one. Dito sa may bandang uh, silangang or silangang bahagi ng Katimugang Luzon, sa may bandang Sorsogon, Masbate kasama ang Ticao at Burias Island, Albay, Catanduanes at sa eastern portion ng Camarines Sur. Samantala, sa Northern Samar, sa natitirang bahagi ng Eastern Samar, sa Samar, sa Biliran, sa Leyte, sa Southern Leyte, sa Cebu at Bohol, nakataas din ang warning signal number one. Ganon din sa Siquijor, Negros Oriental, northern and central portion ng Negros Occidental, sa eastern portion ng Iloilo at sa eastern portion ng Capiz. Dito naman sa may bandang Mindanao, warning signal number one ang nakataas sa Surigao del Sur, Agusan del Norte at Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, dito sa Davao City, Camiguin at maging dito sa Misamis Oriental at Bukidnon. So lahat naman ng areas na may warning signal number two, ito nga po yung nga area sa mapa na kulay blue, inaasahan naman na makakaranas ng pag-ulan at paminsan-minsan pagbugso ng hangin. So, dahil din sa paparating na bagyong si Auring at sa umiral na amihan, may nakataas po tayong gale warning, no? So, dun sa mga areas na may warning signal, automatic na po na hindi magpapalaot ng anumang uri ng sakyang pandagat. Samantala, yung mga areas beyond the warning signal, apektado naman ng amihan, asahan po na itong eastern at saka southern seaboards ng Luzon ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Ganon din yung mga karagatan dito sa natitirang bahagi ng Kabisayan at maging dito sa northern part ng Mindanao. So hanggat maaari, huwag muna pumalaot dito yung mga kababayan nating mangingisda at yung mga may maliit na sakyang pandagat. Samantala, asahan naman ang katamtaman hanggang sa maalong mga karagatan dito naman sa mga areas na hindi gaanong apektado ng amihan at maging dito sa may bandang southwestern part ng Mindanao. So ano nga ba inaasahan natin na pagkilos ng uh, bagyong si Auring for the next twenty-four to forty-eight hours, no? So ito yung lokasyon ni Auring kaninang alas otso ng umaga at bukas ng umaga inaasahan natin na kikilos ito pa northwestward at posibleng nandito na sa may bandang vicinity ng Jaro, Leyte. Bukas po ng umaga yan. Pagdating naman ng Martes ng umaga, inaasahan na ang sentro ng uh, bagyong si Auring ay posibleng eighty kilometers ng layo hilaga ng Coron, Palawan. So, within this period, simula po ngayong umaga hanggang bukas ng umaga, ay posibleng kapag naglandfall ng bagyong si Auring ay humina na lamang bilang isang tropical depression. At simula naman bukas ng umaga, Lunes, hanggang sa Martes ng umaga, posibleng habang binabaybay itong Visayas Southern Luzon area ay patuloy ng humina bilang isang ganap na low pressure area na lamang si Auring. So ano nga ba inaasahan natin ngayong araw, no? Sa ina or within and also within the next twenty-four hours. Yung mga katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan sa Caraga, Eastern Visayas, Misamis Oriental, Bukidnon at Camiguin. Samantala, mahina naman hanggang sa katamtamang pag-ulan, paminsan-minsan may kalakasan, asahan din sa Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa, basically the Davao Region, lalawigan ng Quezon at sa natitirang bahagi ng Visayas at Northern Mindanao. Bukas naman inaasahan na mahina hanggang sa katamtaman, paminsan-minsan may kalakasang pag-ulan sa buong Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Aurora, Isabela at sa Cagayan. So generally, nananatili pa rin po yung banta ng mga pagbaha, lalong-lalo po sa mababang lugar at pagguho ng lupa, lalong-lalo po dito sa mga areas na malapit sa paanan ng bundok. Lalong-lalo na yung Eastern Visayas at saka itong bandang northeastern part ng Mindanao na ilang araw na rin pong nakakaranas ng mga pag-ulan. Dapat po aware na rin po yung ating mga local officials and disaster risk reduction managers sa mga areas na flash flood at saka landslide prone sa inyong mga lugar. At patuloy nga po pinapayo yung mga kababayan natin sa mga areas na may warning signal na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at sa kanilang disaster risk reduction managers at patuloy na magantabay sa three hourly update ng PAGASA hinggil nga sa bagyong si Auring.
Samantala, ano naman inaasahan natin pagdating sa kalakasan ng hangin na dala ng bagyong si Auring, no? So, within a twenty-four hours, simula ngayong umaga hanggang bukas, yung pinagsamang epekto ng amihan at ng tropical storm na si Auring ay magdudulot ng strong to gale force winds sa mga lugar na may warning signal. Ganon din sa mga area ng Calabarzon, Mimaropa, Lalawigan ng Aurora at sa natitirang bahagi ng Visayas at Bicol Region. Yung malakas na hangin naman, pwedeng makapagpatumba ng mga poste ng ilaw, poste ng uh, or billboards, yung mga puno at halaman, at pwede rin makasira ng mga bahay na gawa sa lumang materyales, no? So dapat parehas po natin paghandaan yung senaryo. Maraming paulan at malalakas na hangin. In terms of sea condition, ngayon hanggang bukas, asahan nga, binanggit natin kanina, no? Maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan sa mga areas na may warning signals number two and one, habang doon naman sa areas na hindi direktang apektado ng bagyo, subalit umiiral yung amihan, ay may nakataas po tayong gale warning. So hanggat maaari, huwag muna po malaot doon yung mga kababayan nating mangingisda at yung mga may maliit na sakyang pandagat. But definitely, sa areas na may warning signal, automatic na po. Lahat ng uri ng sakyang pandagat, pagpalaot ay ipagbabawal po ng ating mga respective authorities. And then sa lakas ng bagyo. So ngayon nasa tropical storm intensity ang bagyong si Auring. Subalit binanggit nga natin kanina, posibleng bago or paglandfall nito bukas ay maging isang ganap na tropical depression na lamang, at simula bukas ng umaga hanggang sa Martes ng umaga, habang binabaybay nito yung Visayas and Southern Luzon area, ay posible ring maging isang ganap na low pressure area na lamang. Subalit, patuloy pa rin tayo magmo-monitor. Everything can still happen. Kaya po, three hourly na ang update natin ng bagyong si Auring simula pa po nung nagtaas tayo ng mga warning signal. And uh, yun nga, yung babala ng uh, uh, malalakas na hangin na pwedeng makasira ng mga properties. Bukod pa dyan, no, yung mga kababayan po natin sa areas na apektado ng amihan ay siguradong posibleng makaranas din po ng malalakas na hangin na pwedeng mag-inflict ng damages to certain structures and properties. So ang ating pong three hourly update ay available din sa ating website, bagong dot pagasa dot d o s t dot gov dot p h. Ang susunod naman po nating Severe Weather Bulletin ay papalabas mamayang alas dos ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center.